Alam nyo kung bakit pumunta ako ng Saudi? Hindi ako dapat dito sa Saudi. Ang ina-applyan ko talaga Dubai, sales, sales lady. Tapos, kaso wala akong pangbayad ng placement pay, kaya dito ang bagsak ko sa Saudi. Iyong nasaktan ka, kailangan mong ibangon ang dalawa mong anak. Paano mo kaya sila may, paano mo kaya sila mabuhay? Paano mo kaya sila aalagaan? Paano mo kaya sila yung tipong naghahalo na yung nandito sa dibdib mo dahil yung ex-husband mo, hindi mo man siya nahuli pero iba na eh. Iba na yung naramdaman mo. Iba kasi ang asawa pag nakaramdam. Iba talaga. So, nag-decide ako nung time na yun na mag-abroad ako. Sobrang sakit. Yung, ang isip ko na lang nun, bahala na si Taas. Kung anong ibibigay niya sa akin, masakit man yun, tulungan niya na lang ako na ma, maano ko yun, ma, malampasan ko ang lahat. Tapos, dumating ako dito. Takang-taka ako. Bakit kaya yung mga, mga ano dito, mga tao dito, puro naka-ano, naka, nakatube, yung puti na mahaba. Sabi ko, ano kaya mga klase mga tao ito? Sabi ko ganun kasi bago pa nga, inosente si Inday. So, sabi ko sa sarili ko, nung dumating ako sa airport, sabi ko, ano kaya mga klase dito ng tao? Kinabahan na ako. Tapos, ang sumundo pa sa akin, dalawang lalaki. Kabadong kabado ako noon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko at anong haharapin ko na buhay dito sa Saudi. Sobrang hirap ng buhay. Alam mo ba yung kinakain ko noon? Kubos. Isang kubos. At yung mga cheese na hindi ko nakikita simula ng pagkabata ko, ngayon ko lang siya nakikita. At yung sinasabi nilang salata. Gusto kong umiyak nung time na yun eh. Pero tiniis ko yun one week. Eh, walang kain ng kanin, ang sobrang gutom ko at sobrang payat ko noon. Grabe. Yung mga amo ko, hindi sila marunong mag-English dati. Tapos yun ang nangyayari. Nang dahil nga sa hindi sila marunong mag-ano, hindi kami magkakaintindihan. Hindi kami magkaintindihan. May dalawa silang anak na lalaki. Uy, grabe, nananakit.
Tapos yun, dahil sa pananakit nila, tapos gusto nila, ang, ang usapan kasi noon, one five ang kontrata. Ang pinirmahan ko rin kontrata, one five. Pero ang ginawa ko, inosente, inosenteng bangus si Inday. Tsaka sabi ko nga sa sarili ko, hindi ko to kinakain sa Pilipinas eh. Ba, sabi ko dito, akala ko ang daming pagkain, tapos eh, hindi ganun ang maka-ano ko. Yun pala. Kawawa si Inday. Grabe, nanginginig ako noon, nanginginig sa gutom, isang beses lang kakain. Tapos, sabi ko, kaya ko to. Kaya ko to. Kinakausap ko ang sarili ko, kaya ko to. May mga anak ako, kailangan ko siyang kayanin. Tapos, yun na yun. Next time, I love you all.